Nakatikim na ba kayo ng ice cream na pag natikman mo, hanap-hanapin mo na? So ito, panoorin nyo, isi-share ko sa inyo. Mayroon tayong gata, mayroon tayong kasaba, mayroon tayong Milk Boy, mayroon tayong Bear Brand, condense, Alaska, Alaska Ibap, asukal.
So ang una natin gagawin ay maglagay tayo ng gata dyan sa may palangganang maliit. Ayan. Diyan natin haluin yung lahat ng mga ingredients tulad ng condense. Yan, ilagay na rin natin. Masarap talaga pag Alaska yung gagamitin natin. So ilagay na rin natin yung asukal, yung dalawang kilo at kalahati. Ayan, haluin lang natin siya hanggang sa matunaw yung asukal. So kapag matunaw na yung asukal, so pwede na natin ilagay ang Bear Brand tsaka Milk Boy. So ganyan lang maghalo mga idol. Huwag lang tayo magmamadali dahil matatapos din tayo niyan. So ilagay na natin yung Bear Brand at haluin. Kapag mahalo na yan, so isusunod na naman natin yung Milk Boy. So ang paggawa po sa ice cream ay marami pong paraan kung paano natin gagawin. So itong ginagawa ko ngayon ay pinagsama-sama na natin yung mga ingredients sa paghalo dyan. Pero kung magmamadali ako sa paggawa, so sa ganitong proseso hindi ko na to gagawin. Doon ko na talaga sa mismong tubo, haluin lahat ng mga ingredients pagkatapos lutuin yung kasaba. So mayroon palang nagsasabi na yung kasaba ko ay hilaw daw dahil mainit pa, hinahalo ko na lahat yung mga ingredients. So hindi po yan hilaw dahil hinahalo po yan pagkatapos ibuhos yung pinakulong tubig. Pagkatapos ibuhos yung pinakulong tubig, hahaluin mo yan ng todo, yun, luto na po yung kasaba dyan, hindi po siya hilaw. So ilagay mo na yung mga ingredients, lahat ng mga ingredients mo, mga gata, gatas. Pwede rin naman na palamigin mo muna yung kasaba pagkatapos mong lutuin. Pero kung nagmamadali ka, pwede na natin yang ipaghalo-halo lahat pagkatapos natin lutuin yung kasaba. Yung gumagamit ng makina, yan po yung ginagawa nila. Pagkatapos ilutuin yung kasaba, halo lahat ng mga ingredients, diretso salang na yan doon sa makina nila. Kasi kung palamigin mo pa yan, mahigit isang oras din ang pagpapalamig mo dyan.
So ayan, nahalo natin yung kasaba. So buhusan na natin ng pinakulong tubig. Yung tubig na yan ay kulong-kulo talaga yan. Huwag niyong kukunin kapag hindi pa masyadong kumulo yung tubig po ninyo. Dahil isa din yan sa dahilan na yung ice cream natin magaspang. Dahil yung kasaba natin hindi masyadong naluluto. So ayan, haluin natin ng maayos bago natin ilagay ang ating ingredients na tinutunaw natin dyan sa may palangganang maliit. So ayan, kung napapansin nyo, insakto lang sa lapot yung kasaba natin. So pwede na natin ilagay ang ating pinangtunaw na ingredients. Yan. Tapos haluin natin yan ng maayos din para magmix siya sa kasaba at gata na binuhusan natin ng pinakulong tubig.
Ayan, haluin na natin ng maayos. Gagamit na tayo ng panghalo, yung malaking panghalo natin, yung gagamitin natin sa pagpapaalsa para halong-halo talaga siya. At yun na nga mga idol, alas sais na ng umaga, so umpisa na natin yung ice cream natin na ginawa kagabi, na yung tinimpla natin kagabi. So binabad natin dyan sa cooler natin. Ayan, kung napapansin nyo, tubig siya. So tatanggalin natin yung tubig, tapos lagyan natin ng panibagong yelo at asin. So magdudurog na tayo ng yelo para gamitin natin.
Ayan, lagyan na natin ng yelo.
So kapag mapuno na ng yelo, so kailangan natin isiksik yan dahil sa pinakababa niyan, maluwag pa yan. So ayan, tatanggalin na natin yung takip at hahaluin na natin yan, papaalsahin na natin.
So mayroon palang nagsasabi dyan na kapag magpaalsa ng ice cream, hindi nila lalagyan ng asin, umaalsa rin naman daw. Pero hindi siya maluluto mga idol pagka ganon. Umaalsa nga siya pero hindi siya magiging creamy, hindi siya maluluto, hindi siya magiging ice cream katulad niyan. Ayan, kung napapansin niyo, creamy-creamy yung ice cream natin mga idol. So ganun po ang dahilan dyan na kailangan nating lagyan ng asin yung yelo natin habang nagpapaalsa tayo.
So ayan, tumigas na yung ice cream natin. So babalukayin natin yan mga idol dahil yung gilid niyan sobrang tigas na pero yung gitna malambot pa. Ayan, kung napapansin niyo yung gitna malambot. So yung gilid matigas. So kailangan natin balukayin yan para magpantay na po yung tigas niya. At pagkatapos balukayin natin sa gilid, ibabalik na naman natin siya. At ito na nga mga idol, tumigas na yung ice cream natin. So ano pang hinihintay natin? So itisting na natin mga idol, titikman na natin yan. Itsura pa lang mga idol, nakakatakam na. Ayan, kung nakikita nyo yung ice cream natin, panalong panalo talaga yan. So ayan, titikman na natin. Mmm, sulit. Sulit mga idol. Yan, the best.